Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So nung Sabado nga, naglaba ako ng mga damit namin kaso medyo tinanghali na nga ako. Paano, napasarap na nga ang tulog at minsan nga lang din talaga ako tinatanghali ng gising. Alam nyo naman, pag meron nga tayong estudyanteng pang umaga mula Lunes hanggang Biyernes, kailangan natin gumising na maaga. Hiniwa-hiwalay ko na nga dyan bawat salang sa washing. Kita nyo naman pagkadami ko na nga labahin, wala pa dyan yung uniform ng mga bata. Apaw na nga dyan yung laundry basket ko at medyo may kaliitan nga ito. After ko nga mag-sorting, inayos ko na nga tong washing dahil dito nga ako naglalaba malapit sa may lababo. Dito ko kasi kinokonek yung washing dahil maiksi nga yung hose na ginagamit ko. Kaya naman napag-iisipan ko na nga umorder ng bagong hose. Ito kasi ginagamit ko parang isang metro lang. Medyo hassle din kasi pagka nakakonect tong hose dito sa may lababo, minsan hindi ka rin makapaghugas ng dire-diretso. Kaya naman iniisip-isip ko na nga ako sa C R ko na nga lang to i-connect at bibili na lang ako ng mas mahabang hose. Naglalagay nga ako ng tina sa washing pag naglalaba nito mga uniform ng mga bata kasi kita nyo naman nagmumukha nga bago yung mga uniform nila. At habang may nakasalang pa nga ako dun sa may washing, eh nag-vacuum nga muna ako dito ng higaan namin para makapaglinis na nga rin ng kwarto. Weekly ko na nga itong ginagawa every time nga na magpapalit na ako ng bedsheet namin. At kung naghahanap ka kayo ng vacuum, very recommended ko nga itong Fujihama na ginagamit ko. At alam nyo ba, wet and dry na nga rin to, kaya naman kung gusto nyo nga basain yung higaan o di kaya yung sofa nyo sa paglilinis, eh perfect nga to. Nako po, lalo na nga kung hindi naman sinasadyang maihian yung sofa nyo o di kaya yung higaan. At kung napanood nyo nga rin yung unang beses talaga na ginamit ko tong Fujihama, napaka-satisfying dahil napakalakas nga ng suction niyan. At kung gusto nyo nga rin, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Pag nagva-vacuum nga pala ako ng higaan namin, binavacuum ko nga yan ng baliktaran at after nga dyan, niligpit ko na nga itong mga puzzle mat dito sa may sahig. Pagka ganito talagang Sabado, no, matik yan, general cleaning talaga. Ito rin kasi nakasanayan ko dati pa kay la mama. Nakakapagod man sa maghapon pero napaka-satisfying. Kahit hindi man ganun kaganda yung bahay, ang mahalaga nga ay malinis. After ko nga mailatag itong higaan, ibinalutan ko na nga rin itong ginagamit ko na no lukot, no gusot bedsheet. Yung mga anak ko pa naman napakalilikot matulog, kaya naman natutuwa nga ako pagkagising eh wala man lang kalukot-lukot tong bedsheet. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. At syempre, kahit nga napagod tayo maghapon sa paglilinis at paglalaba, eh wala nga tayong no choice kundi magluto pa rin sa gabi. Wala rin naman talagang ibang gagawa nito kundi nga tayo lang. So nagluluto nga pala ako dyan ng chicken curry dahil ayan nga yung request ng daddy na ulamin namin. Buti na nga lang at ulam na lang yung lulutuin ko dahil nakapagsaing na nga ang daddy.
Nung medyo maluto na nga dyan ng konti yung karne, pati nga yung patatas, inilagay ko na nga rin yung kakanggata. Buti na nga lang din at hindi ganun kakomplikado magluto ng chicken curry. Kaya naman eto, maya-maya naluto na nga din kagad. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, kain po tayo!